Good day guys, ito, ah, nandito tayo ngayon sa home service. Dito lang din sa Santa Rosa, Laguna. Ayan, kung makikita nyo yung R P M ay irap siya, ah, mag high R P M.
Kung minsan yung problema niya eh. Siguro mga
Then ang problema nito ay namamatay sa takbo ang unit, tapos parang pupugak-pugak. Yan, Nissan Navara na D forty two thousand ten model. So upon scanning, ah, nakita natin na normal naman lahat ng reading dito sa ating, ah, parameters pagdating dito sa mga sa, sa mga sensor niya, injection pump, yan. Normal naman, pero yun nga, ang problema ay, ah, installing o engine stalling, namamatay yung makina sa rough idling. Ayan. So nirev ulit natin. Ayan. O, ganun pa rin ang issue. So tatlong buwan na daw ang ganitong issue ng sasakyan ni sir. So ang ginawa natin, ah, nag, nag-check tayo ng mga fuel hose. Yan, tulad niyan, may crack na. Yan, pap-, pinapapalitan natin yan. Ayan, o, kita niya. Pag ganyan kasi, singaw na yan. So kapag pipi na yung mga hose niya, palitan nyo na. At kapag matigas na, yan, hindi na po pwedeng gamitin yung ganyan. Magkakaroon pa ng, ah, pressure leak yan. Then chinek natin yung, ah, fuel filter at nakita natin na may mga dumi na yung sa fuel filter niya. Ayan, at water separator. Ayan o, kung makikita nyo, may mga itim-itim na naipon dun sa fuel filter. Ayan. So pwedeng mag-cause yan ng pagbara sa filter natin, and then dun sa suction control valve at injection pump at dun sa mga injectors natin. Ayan. Then dito, ayan yung water separator. Ayan. Ah, madumi na yung pinaka-filter dun sa loob, kaya pinalitan na natin ng bago. So ayan. Ayan yung, ah, luma niyang, ah, water separator. Kita nyo naman, ang dumi na. Ayan, nangingitim na yung pinaka-filter niya dun sa loob. Ayan. So kapag ganyan, palitin na po yan. Ang fuel filter po, pinapalitan niya na twenty thousand kilometer or thirty. Yan, depende sa gamit nyo. Yan, palit na tayo ng bago. Ayan po yung bago na ikakabit. Ayan, makikita nyo, ma-, malinis. Ayan. At ganun din yung isang fuel filter. Ayan, maputi. Ayan. <clears throat> So, yun yung mga basic, ah, check-up na kapag ganun may engine stalling sa Navara. Check nyo muna yung mga filter, check muna yung mga hose kung, ah, malulutong na. Then, palitan ng hose, tapos palitan na rin ng clamp, palit ng fuel filter. Ayan. Tapos, ang ginawa pa namin dito, nilinisan namin yung suction control valve. Ayan. Ah, hindi lang namin naisama sa video na to. Then after magawa, ayan, ni-road test na namin. At so far, hindi na siya namamatay ang makina. At okay na rin yung acceleration niya. Ayan.
Ayan. Ah, thank you Sir uh, Eduardo. Ayan, at uh, okay na yung unit mo. Ayan. Satisfied customer. Maraming salamat po.
Iano mo nga yung pakisend mo sa akin yung address mo, James, sa shop mo para ba, may mai-refer ako sa iyo, maituro ko kung saan banda yung ano.
Ah, sige sir. Opo, oh. Hindi, pag ano eh, message na ako sa Messenger.
Ah, kasi siyempre yung pala si Brad Sherwin, eh, nai-refer ko pala siya, kaya pala suki ko pala yun.
<laughs> Opo, di.
Hindi ko alam, baka may nai-refer din siya sa'yo.
Oo, meron po.
Kasi pag na-satisfy sa'yo yung customer, siyempre i-refer ka rin sa iba.